Yan na. Walang gaya to. Covered ng ano to, camera. <laughs>
Yung daw sa ano, yung sa T V, yung nagpuputol. Nagpupul ng isda.
Yan na.
Yun ang laging
<laughs>
Kasi ano yun,
Ito guys, oh.
Magkano yung isang ganyan?
Naka-cover pa sa camera to ha. Walang gayan.
Magkano yung isang
two sixty ang kilo. Mahigit isang kilo. So, two hundred seventy-nine point five zero.
Oo.
Mader, dito ka muna makinig.
Eh, mahal eh.
two hundred seventy-nine point five zero. Dahil senior citizen ka, minus twenty. Ha? <laughs>
two hundred fifty na lang, ano?
Minus twenty tayo kasi senior citizen eh. Di ba pag senior, twenty percent discount?
Oo.
twenty. Bawas ka ng twenty. Balik twenty-nine ang bawas natin.
twenty.
two hundred fifty. Sarado. <laughs>
two hundred fifty. Yung dalawa.
Hindi lang kasama yung butal.
Ba, isang daan na lang ang isa.
Mas, mabagsak naman ang negosyo natin. Hindi, two hundred.
Hindi, ano, sabihin mo na lang sa mga kandidato.
Nagba-vlog siya, oo.
Oy, sabihin mo sa kandidato.
Ibibigay ko sa'yo isang daan isa, pero sasayawan mo muna dito.
O, sige, sasayaw ako. Sasayaw lang pala eh. Sasayawan kita. Ano?
Huh?
Ano gusto mo sayaw? Tango, cha-cha, boogie, ano?
Bunots!
Ano? Aba, sige, huwag mo akong habulin.
Ano, Valer? two fifty lang. May isang kilo yan. Hindi na natin susundin yung two sixty nga. Tapos, itong dalawa. Kinukuha din yan lagi. Pinakita ko lang sa'yo para may ano.
Hindi, ibig sabihin, okay na yan.
Kasi talaga binibigay ko yung dalawa two fifty. Ba, pag isa lang one forty. Eh, dalawa naman kukunin mo, two fifty.
Sabi mo isang daan.
Pinakita ko lang sa'yo para baka sabihin mo eh,
Eh, sabi mo may discount ka.
kaya nga two fifty kasi two seventy-nine, di ba? Pinaka two fifty sa'yo.
Di ba isang daan isa, sabi mo?
<laughs> one ten, one ten ang puhunan ko.
One ten? O di one ten.
Meron lang ako tubo dyan siguro na ano, four.
Alisin mo na tubo mo, masama yung tubo.
Mother, apat yung anak ko, dalawa pa yung ginagatas, kaya wala eh.
Kawawa naman. O sige na.
Panggatas ko lang yan. <laughs> Guys, nakapaningil na tayo, may pera, pabili na tayo ng gatas. Isa lang. Ganito ang hanap buhay ko mga ka-vendors.
Hoy!
Isang linggo bago tayo makakalikom ng pera.
Pairam nga ako nung ano nyo dyan. Si si yan naman kasi tingnan mo to.
Isang linggo tayo nagtitiis.
Boto mo kasi si Diwata, si Vendors.
Uy! Kandidato din ako, Vendors Party List, dalawa kami. Pre presidente siya, vice ako.
Ano, Diwata?
Oo, kami dalawa, Vendors Party List. Boto mo kami, ha? Anong gagawin namin sa Senado? Magtitinda ng isda.